Bebe ka.
Нихуя себе, ты спишь?
Visit church.
Visit church.
Ah, ayan yung sagrado.
Nagtago pa si Janet D. Yan, at baka makita ng asawa niya Muslim. Muslim yung asawa niya eh. Pasok kami dyan.
Bebe, hawak. Bebe, dyan. Hawakan.
Kami mag-aano lang. Unang pasok. Ayan. Diyan pa kayo.
Finish, finish. Finish. Andito din sa
Ay, done.
Walang entrance fee dito. Walang entrance fee.
Pili ka ng kandila.
Wow, ganda. Nasa
In 10 minutes. We'll try to stay together, but that way.
Ay, nandun sila unang galing sa
Ate, magkano kayo?
Ha?
Doon kayo sa unahan.
Mary. Parang mas okay pa dito kaysa sa Paris. Ano naman?
Parang okay pa dito mamasyal doon sa Paris.
Oo. Saka parang Dito parang mas
Ako matatakot din doon.
Ay, nakulobat na ako.
maganda.
Hindi ako nakapagdala ng charger.
Nasaan ang power bank? Sabi ko sa
Sagot ko ang paglabas mo.
<laughs> Longchamp.
Wala yung gusto niya eh.
Longchamp. Oy, baby! Maxine!
Yung normal na
Wow! Ah, ito mami, ganda. Yan, ito sa labas ng cathedral. Hi. <laughs> Yan, nag-hi sila. Ang dami naman nag-hi dito sa vlog ko.
Ah, tira po tayo.
<laughs> Tara.
Asa na sila?
Ayan po.
Maraming nahay.
Oo.
Bibili ng Louis Vuitton.
Mami, bibili ka daw. <laughs> Louis Vuitton.
Uy, mura, mura sa ano ah, sa Paris. Hindi kami nagbili. Magkano doon? Kami tumingin kami sa labas namin pa-picture. Pero hindi ko pinangarap niya Louis Vuitton. Hindi ko na ako loloko. Lolokohin lang ako niya yan. Wala akong anak na babae. Minnie Mouse, nakita mo yung Big Bear?
Ay, ngayon tita, may pamangkin kang babae.
<laughs> Ah. Yan, LQBT.
Maraming nahay.
Oo, pero
Dami daw nahay sa kanyang my day.
Vlog.
Ano ba yan, video?
Video, vlog, vlog.
Ano yan, live?
Hindi po.
Live.
Vlog sa vlog.
Ah, vlog.
YouTube. Ah, ano to? Kuha ng tubig. Ah.
O pagka ano, sasahod. Pag naubos na ang tubig nyo.
Ah, mami dyan, oh. Kuhaan ng tubig.
<laughs>
Oh. Ang galing naman, oh.
Litaw.
Oh. Diyan ang ano, refillan ng tubig. Ayan, oh, kaya napila sila, oh.
Ah, okay. Pinapabili.
Nagre-refill sila ng tubig. Ayan. Puno pa. Pipila ka, daming pila.
nakita na naman yung
Uy, kakapit-kapit. Ah, souvenirs. Uy, baka mura dito. Baka mura ba dyan?
May dito ang presyo.
At least may dala man ano, Louis Vuitton. Oh, di ba? Pero sabihin mo namin maka-short champ.
Search siya.
Baka mura-mura.
Baka mamaya ay yung pang pineapple. Ano nga?
Ano ang pineapple?
Siya.
Akala ko si Oliver. Yan, ganda dito. Oh. Ano ba yan, live?
Hindi to live. I-upload ko pa lang.
Ay, magla-live video dyan.
Michael Kors. Ah, dito po bilihan ng mga branded na ano.
Yeah.
Ah, ito yung mga branded na ano.
Yeah, Michael Kors.
Ah.
Talagang mga nag-a-abroad ng
Dito din. Swatch doon, Swatch doon. New York Watch. Bebe, hawakan mo ito. Ibe-buy day ka na. Maxine. Maxine! Hawakan mo. Hawak. Hawak, ayusin mo, hawak.
Nag-try lang kami.
Halika na, Maxine.
Ah, very good. Thank you.
Sa ilang taon mo na dito, sawang-sawa ka na dito. Tsaka dami mo na dinadala.
<laughs> Tourist guide na.
Ay, kasi nga kayo ay dalawang araw lang. Ay kung ang
Ano, picture? Ano?
hindi kayo pwede magpa-rent.
Akin na. Ito yung church. Kapit doon, Maxine. Kapit kay Ate Monique. Kapit kay Ate Monique.
Dito ka, Maxine. Ano oras na kayo dito? Nagtatay na kami. Wow! Yung dalawa naka-dress.
Aba,
Picture mo nga kami.
<laughs>
para kami nag-usap.
Nakita naman kami ng inaanak ko. Kaya nagpakain na sila. Sinundo ka kanina?
Sinundo pa ako sa bahay.
Oh, wow.
Ano ko na.
Ah. Bibili lang akong tubig, ha.
Opo.
Magpapanda lang daw sila.
Ah,
Bibili akong tubig.
Ate, picture dun si Maxine eh.
Ah. Ah, sige, sige. Ah, yung panda.
Panda. Ah, ay, mali na naman ang desisyon sa buhay.
Bakit?
Hindi nagdala ng salamin.
<laughs>
Paano yung lalagyan eh ako naiinis?
Oo.
Hindi ko alam kung saan nilalagay.
Ang init ngayon ano? Noong mga nakaraang araw ganito din, mainit.
Oo, pero may lamig. Pero yung una-unang napalit,
Oo. Uy, baby, oh, nagalaw! Nagalaw yung panda.
hindi na tayo sa lihim. <laughs> Pinoy pa rin.
Tara.
Teka lang muna.
<laughs> Nasaan si mother?
Maganda ang anggulo ng
Oo nga ano. Ganda, picture na. Na-picture lang kita. 1, 2, 3. Sama doon ako. Maxine, dito ka. Okay na ako sa vlog. Andun, ayun.
Sabi ba hindi naka-jacket?
<laughs> Buti nagdala tayong t-shirt. Kundi ako lang naka-long sleeve dito.
Hi!
<laughs>
Pupunta daw kami sa ano, sa grotto.
Bakit kami Ah.
Sabi niya. Sabi ko, eh, depende, di ko alam kung ano oras natapos yung part-time.
Maganda rin sa loob, anak.
Opo.
Kaya pati hindi sa ano ate.
Mamayang gabi, doon sa Stefan, sa English.
Diba? Pero Pilipino pare.
Oo, Pilipino. Kailan balikan na dito? Nasa dalawa pa lang. Ay, hindi pa lang. Pero hindi kami, ano dito pa, dalawa pa lang kami.
Ah.
Pero sa asawa ko doon.
Louis Vuitton.
Ay, oo.
Saint Laurent.
Ah.
Kita mo, model. Maxi, nakita mo, model?
Ano yung model?
Ayun yung nakababae.
Ano babae?
Ayun, ganun, oh, ganun ang post. Wala na.